Good morning, guys. Weekends in the farm. Oh, may bulaklak na siya. Dito tayo sa mais yan. Oh, malalaki na sila. One week. After a week, ayan na siya. Yellow corn. Walang gulay, wala bang ano? Aray ko. Ito yung spinach na tumubo. Excuse me. Yan, mais din yan. Ah, mais lahat pala. Pag may ganito ka lang, okay na. Oh. Bukid. Yan oh. Kahoy lahat yan oh. Good morning, Lolo. Nagbabantay si Lolo. Nandun si Lola. Ito si Lolo. Andun si Lola. Banbandi sa Ilocano yan. Ah, scarecrow ba yan? Binabantayan ng mais. Oh. Oh. Mm. One, two, three, four. Apat na silong. Ah. Ito yung patubig nila na ano, yan guys. Oh. Ito. Storage niya. And doon. Oh. Naman, ano to? Pinalunod nila. Wala pang tumubo. Ah! What is this? Kabayong buntis. Ano kaya to? Hindi ko alam to ah. Tingnan natin next. Ano ito? Hmm? Kumpul-kumpul naman sila. Yan. Ito, wala pa tumubo. Ay, meron na. Ito. Kaya yan. Baka damo naman yan.
Hello! Mga birds. Sarap ng hangin. Ayan sila. Dito yung fishy. One, two. Parang storage din siya. Balloon. Storage ng tubig nila. Oh no! Dami ah. Full. Dito tayo, uy. Dito tayo sa mga goats. Mga senyoritas, senyoritos. Andito sila. Ay ko. Ayan sila. Laki ng rancho nila, no? Bahay nila yan, ng goat. Goat tsaka chicken. Oh.